Hello, mga kasisi! Itago niyo na lang ako sa pangalang Carla. thirty-one na ako ngayon. Independent, may trabaho, may sarili ng pera, at masasabi ko namang hindi ako mukhang stress sa buhay. Pero kung may isang bagay akong natutunan sa mga choices ko sa nakaraan, ay yun ang gusto kong ibahagi ngayon. Bata pa ako nun. Nasa early twenties, bagong graduate, at nagsisimula pa lang mag-explore sa mundo. Akala ko noon, ang saya-saya ng F W B, O N S, at kung ano-ano pang tawag sa setup na walang label. Ang dami kong nakilala, may gwapo, may matalino, may mayaman, may adventurous, pero ang ending, pare-pareho lang silang dumaan, tumigil sandali, tapos iniwan din. At oo, masaya naman talaga sa simula. Yung tipong wala kang iisipin na responsibilidad, walang selosan, walang pressure. Basta may spark, may libog, may gabi. Pero habang tumatagal, ramdam mong parang may nawawala sa'yo. Unti-unting nababawasan yung self-worth mo kahit pinipilit mong paniwalaan na empowered ka. Akala ko noon, normal lang lahat. Modern world na raw kasi. My body, my choice, sabi nila. Walang mali kung masaya ka. At sa totoo lang, naniwala ako. Hanggang sa dumating na yung mga panahon na gusto ko nang bumuo. Yung gusto ko nang seryosohin, magmahal ng buo at mahalin din ng buo. Pero dun ko naranasan ang tunay na hirap. Laging may tanong, bakit parang laging takot makipag-commit yung mga lalaking gusto ko? O kaya, bakit sila ang bilis magseryoso sa babaeng simple lang, tahimik, hindi pala post, hindi pala kalat, masakit aminin, pero may mga lalaki talagang hindi kayang irespeto ang babaeng dati lang nila pinapanood sa stories at iniisip sa gabi. Kahit anong tibay ng loob ko, kahit ilang beses kong sabihing past is past, may tingin pa rin silang hindi mabura. Girls, hindi ko sinasabing mali ang maging open sa katawan at desire. Pero sa dulo ng lahat ng yan, mapapagod din kayo. At sa pagod na yun, gusto niyong may makakasama, hindi lang sa kama, kundi sa buhay. Pero paano kung lahat ng lalaki tingin sa'yo ay good time lang? Hindi good future? Sana nga matigil mo na yan. Hindi dahil sa kahihiyan, kundi para sa sarili mong kapayapaan. Sana matutunan mong hindi kailangan dumaan sa lahat para masabing malaya ka. At sana, sana makatagpo ka rin ng taong hindi mo kailangang patunayan ang worth mo dahil alam niyang buo ka na, kahit walang nakaraan na kailangang itago. From experience lang po, Carla.